Hello, magandang araw sa lahat ng Pilipino, Filipino Guerrilla Forces, subscriber at mga followers. Ibahin naman natin ang usapan, ano? Mga kultura or mga lahing Pilipino, history. So, bago ako magbigay opinion, ay pakinggan natin muna, ano, para maganda ang ating kwentuhan. Kasi kung minsan, maganda rin balikan yung mga kasaysayan natin. At nabibisi tuloy tayo sa mga politikano. Ibahin natin muna. Pakinggan natin ang magandang kasaysayan.
Dumating ang Kastila, Amerikano o mga modernong pangalan ng syudad, may mga grupong matagal nang namumuhay sa ating mga bundok, baybayin at gubat. Sila ang tunay na tagapag-ingat ng ating kasaysayan, ang mga katutubong tribo ng Pilipinas. Sa video na ito, kilalanin natin ang 10 sa mga pinakamatandang tribo sa bansa. Kung saan sila matatagpuan, anong wika ang gamit nila, at ang mga kakaibang kaugalian sa kanila mo lang makikita. Kung interesado ka sa kultura, kasaysayan at tunay na ganda ng Pilipinas, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mas marami pang kaalaman. At kung may tribong kilala ka pa, i-comment mo lang yan sa baba. Pang-10, Tagbanua ng Palawan. Isa sila sa mga pinakaunang nanirahan sa Palawan. Ang kanilang wika ay Tagbanua at may sarili pa silang sistema ng pagsusulat. O, sulat kamay na parang baybayin. Madilim ang balat, medyo kulot ang buhok, at simple ang pananamit. Kadalasang gawa sa mga natural na hibla, sadyang tahimik ang kanilang buhay, kadikit ng kalikasan. At ang kakaiba, sila lang ang may ritual ng rice wine na tinatawag na pagdiwata, isang seremonyang para sa mga Diyos ng kalikasan.
Ah, rice wine, ah.
Pangsyam, Mangyan ng Mindoro. Binubuo sila ng walong subgroup tulad ng Iraya at Hanunuo. May kanya-kanyang wika pero kilala sa paggamit ng surat mangyan, isang baybayin-like script. Mahiyain at mapayapa, palaging naninirahan sa bundok at kadalasang naka-hand-woven textiles. May kakaibang kultura sila ng panliligaw. Nagsusulat ng ambahan, isang uri ng tula na nagpapahayag ng damdamin. Oo, poetry ang flirting style nila. Romantikong tribo, di ba? Pangwalo, Ati ng Panay Island, Boracay. Ang mga ati ay kabilang sa Negrito groups. Maiitim ang balat, kulot ang buhok, at maliit ang pangangatawan. Nagsasalita sila ng inati, isang lengguwaheng nasa bingit ng pagkaubos. Kahit sinasabing tagagubat sila, sila ang orihinal na nanirahan sa mismong isla ng Boracay. At tuwing Ati-Atihan Festival, ginugunita pa rin ang kasunduan nila noon sa mga dumayong Malay. Parang peace treaty pero may sayawan at pintura sa mukha. Pangpito, Ibaloy ng Benguet, Cordillera. Ang mga taga-bundok ng Benguet, kilala sila sa pagmimina ng ginto noon pa man, as in pre-colonial gold trade. May katamtamang taas, kayumanggi at simple ang pananamit, pero mapapansin ang mga palamuti gawa sa tanso at alahas. Wika nila ang Ibaloy at sila'y bahagi ng mas malaking grupo ng Igorot. Ang pinaka-iconic, ang kanilang mummification process na tinatawag na kabayan, fire mummies. Parang ancient Egyptian style, pero Cordillera version. Pang-anim, Kalinga ng Kalinga, Cordillera Fierce at Proud Warriors. Kilala sa pagiging headhunters noon, literal na mandirigma. Nagsasalita sila ng Kalinga dialects at may intricate tattoo culture. Ang balat nila ay tila canvas ng kasaysayan. Bawat tattoo ay may ibig sabihin. At syempre, di natin makakalimutan si Apo Whang-Od, ang living legend, ang huling mambabatok ng sinaunang paraan. Panglima, Ifugao ng Ifugao, Cordillera ang gumawa ng world-famous Banaue Rice Terraces. Gamit lang ang kamay, bato at determinasyon. Nagsusuot ng bahag ang kalalakihan habang makukulay na tela naman para sa kababaihan. Wika nila ay Ifugao at may malalim silang paniniwala sa espiritu ng kalikasan. Ang mga ritual nila ay napakahalaga lalo na kapag anihan. May sayaw, tula at sakripisyo pa minsan. Pang-apat, Blaan ng Sarangani at South Cotabato, mga colorful weavers at warriors ng Mindanao. Nagsasalita ng Blaan language, may impluwensya rin mula sa iba't ibang Muslim at Lumad groups. Kilala sa makukulay na damit, beaded accessories at kakaibang burda na parang mosaic ang dating. May paniniwala silang ang bawat bagay sa paligid, puno, bundok, hayop, ay may kaluluwa. Isa sa kakaibang tradisyon nila, ang tooth filing. Kinikinis ang ngipin bilang simbolo ng kagandahan. Pangatlo, Manobo ng Agusan, Bukidnon, Davao. Isa sa pinakamalalaking indigenous group sa buong bansa. Nagsasalita ng iba't ibang Manobo dialects. Kayumanggi, payata at karaniwang may simpleng pananamit na may burda. Mahusay sila sa musika. Gumagawa ng mga flutes, kulintang at bamboo instruments. May mga love songs sila na ipinamamana pa mula lola hanggang apo. Tunay na OG Hugot Tribe. At ang pangalawa, T'boli ng South Cotabato, Lake Sebu. Isa sa pinaka-artistic na tribo. Nagsusuot ng tinalak, Tela na gawa sa abaka at tini na gamit lang ang natural dyes. May sariling wika silang Tiboli at paniniwala sa spirit guides na tinatawag na Fudalo. Kakaiba ang hitsura nila. Singkit, matangos ang ilong at may dugong Austronesian. May practice silang tinatawag na dream weaving, kung saan ang disenyo ng tela ay nanggagaling sa panaginip ng mga babae. At ang ikauna, Aeta ng Zambales, Pampanga, Tarlac, Bataan at iba pa. Ang tinuturing na pinakamatandang tribo sa buong Pilipinas. Posibleng dumating higit 30,000 taon na ang nakakaraan mula sa mainland Asia. Maitim, kulot at mababa ang height. Negrito features na bihira na ngayon. Wika nila ay iba-ibang Aeta dialects depende sa rehiyon. Maraming Aeta pa rin ang naninirahan sa bundok at eksperto sila sa survival skills mula sa paggawa ng apoy, pag-akyat ng puno, hanggang sa paghuli ng hayop gamit lang ang pana. At alam mo ba, may sariling paraan sila ng pagdarasal sa kalikasan. Hindi kailangan ng simbahan. Dahil para sa kanila, ang buong kagubatan ay banal. Ngayon ang tanong, bakit mahalagang protektahan ang mga katutubong tribo? Sa panahon ngayon, habang abala ang mundo sa teknolohiya, fast fashion at social media, unti-unti ring nabubura ang kasaysayan ng mga tribong ito. Marami sa kanila ang nawawalan ng lupa, pinipilit umangkop sa modernong lipunan at nalilimutan na ang kanilang wika, sining at ritual. Pero sila ang puso ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa kanilang mga mata, nakikita natin ang kasaysayan na hindi matatagpuan sa mga libro. Kaya mahalaga silang protektahan. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa atin din, para sa susunod na henerasyon. Ang mga tribong ito ay hindi lang bahagi ng ating nakaraan. Sila ang tunay na ugat ng ating lahi. Kung may natutunan ka sa video na ito, pa-like naman. At kung gusto mo nga mas mapalalim pa ang pag-unawa sa kultura natin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito sa mga kaibigan mo. I-comment mo rin kung aling tribo ang pinakanamangha ka o kung may kwento kang gustong ibahagi tungkol sa mga katutubo. Maraming salamat sa panonood at tandaan, kung gusto mong maintindihan kung sino ka ngayon, kilalanin mo muna kung saan ka galing.
Okay, So, ibig sabihin, no, hindi rin ako katutubo, ano, kasi nga walang nabanggit eh. Ang lahi ko ay nanggaling sa Leyte. So, alam naman natin kung saan galing. So, ibig sabihin, sila ang top 10 na pinakamatagal na katutubo dito sa Pilipinas, ano? Sila yung top, yung 10 na nabanggit. Although marami pang tribo katulad ng Tiduray sa Maguindanao, ano, na kung saan ay hindi mo rin mapansin na talaga sila ay katutubo. Pero habang tumatagal ay nagiging saling lahi na rin sa ating mga, ano bang tawag sa ating mga, tayo mga hindi katutubo, ano? Kasi nga yung katutubo na Tiduray, yung mga pamangkin ko half Tiduray, ano? So halos parehas rin eh, walang pinagkaiba. Yung isang pamangkin ko ay mga Tibuli yata yan, Tibuli o Lumad, ano? Sa napangasawa ng aking ate. So may lahi, may pamangkin ako na Muslim, may pamangkin ako na Tiduray, may pamangkin ako na tawag nito, Lumad o Tibuli yata. So, yun yung pala mga nabanggit na 10 na pinakamatanda na nitibo na dapat igalang, dapat i-preserba ang kanilang mga lahi, ang kanilang mga pinagmanahan ng mga kalupaan ay huwag natin pakialaman. Respetuhin natin ayon sa saligang batas natin na dapat ang mga indigenous people ay dapat respetuhin dahil sila yung mga nauna sa atin dito, ano, sa ibabaw ng Pilipinas, sa lupang Pilipinas, ano. Pero mabalik lang tayo, ano, mga kaibigan. May kwento ako, may share ako, talagang matindi na share, ano. Noong kami ay na-dispatch, ano, parang si Lieutenant Estrada, no, na kung saan in-assign ko sa Porac, Pampanga. Nung ma-assign ko sa Porac, Pampanga, may mga tradisyon doon na talagang hindi pwede pakialaman ng otoridad ng pulis. Ganito ang nangyari. So, talagang yung hindi makakaya ng kwento ko, ay wag na kayo makinig, ano. Mayroong magbarkada, mga grade 6 yata, grade 6 na student. Nagbarkada sila. Siguro mayroong yung kanyang suklay ay naglalaro sila, naglalaro, tapos matulis yung suklay. Ngayon, dahil nga matulis yung suklay, naglalaro sila, tusok ang kwan dito, yung kanyang kaibigan. So siguro sa taranta, nalunod, namatay.
Yung kaibigan niya. Ngayon, dahil nga totoo itong kwento ha, totoong kwento ito. Totoong kwento ito, para bang imposible na paniwalaan nyo, ano? Kwinento sa akin ni then Lieutenant Estrada. Inassign ko doon sa Porac, Pampanga. Kalimutan ko yung barangay eh. Mayroong, yung nga, nangyari, namatay, tapos yung bata yata, yung batang nakapatay, ay itinago ng magulang. Itinago ng magulang. So, ang nangyari, hindi na ililibing yung namatay hanggat hindi nakikita yung bata na sinasabing nakapatay. Ngayon, dahil bata pa yung bata, ang gusto ng asawa, nung ama, yung kanyang asawa na lang ang ipapalit doon sa kanyang anak. Ang ibig sabihin ipapalit, kasi sa tradition nila, pag ikaw ay nakapatay, dapat ang kapalit ron kamatayan rin. So, ibig sabihin, ililibing yung bata kasama yung nakapatay sa paglibing. So, ganito yan. Naglilitis na ng mga ninuno. Pag sinabing ninuno, pamumunuan ng kapitan at saka mga elders. So, nag-meeting na ang sinuggest ng ama, yung asawa na lang ang ibibigay. Hindi pumayag yung magulang ng kabilang side dahil sabi niya may diferensya daw yung babae. So kailangan pala magiging normal ang tao bago nila isasalang sa kamatayan. Okay. Hindi pumayag ang namatayan. So ang ginawa, napilitan yung ama hanapin yung anak niya o puntahan ang anak niya kasi alam niya kung saan pinatago. Alam mo, sinabi ng kwan? Sinabi ng ama, nak, pauwi, uwi ka na lang kasi nga yung kaibigan mo, hinihintay ka na. Samahan mo daw siya sa hukay. So, yun daw ang kailangan. So, base sa kwento ni Lieutenant Estrada, kasi itinawag sa akin yan noon eh. Sabi niya, kasi yung si Lieutenant Estrada, bata pa yun na nag-report, mga PMA graduate eh, na mga 2005 yata graduate, 2005 CAD, ano, 2005 o 2004. Hindi, 2005 yata. Ay, hindi, 2006 siguro. Okay, 2006 kasi 2006 yata ako.
Na napunta sa field, ano? Okay. So, madaling salita, sumunod yung bata. Parang normal lang. Na sabi niya, samahan mo yung kaibigan mo na ililibing. O di, parang normal, sumama lang. Then, nilitis na ngayon na talagang magkatalikuran kasi yung kaibigan niya, nandoon na eh. Nandoon na sa hukay. Yung kabilang hukay, yung kaibigan naman ng kwan, ng buhay. So habang nililitis, tumawag ngayon si Lieutenant Estrada. "Sir," sabi niya, "mayroon dito papatayin." Ano? Papatayin. Ganto, ganto. Kapalit daw nung namatay. Sabi ko, eh, ang alam ko may tradisyon yan eh. Tawag mo sa pulis kung anong desisyon ng pulis. Ang sagot ng pulis, "Hindi natin, sir, pwede pakialaman yan kasi kwan yan. Tradisyon nila yan. Kung pipigilin natin ang kamatayan, hindi matatapos ang patayan dyan. Palitan ng palitan yan. Kung hindi papayag, papatay siya sa side nung nakamatay. Tapos yung nakamatay, magaganti uli sa pumatay. So, gantihan, hindi matatapos ang patayan. So, hayaan mo na lang na dalawa na lang magsakripisyo." So, ang nangyari, ang gusto ni Lieutenant Estrada, yung bata tumakbo at haharangin nila ang hahabol. Yun ang point niya doon. Pero hindi tumatakbo yung bata eh. Normal lang eh. Nung, okay yung hindi kaya, wag na kayo manood, ano? Hinanda yung kutsilyo. Alam mo kung tinira? Dito rin. Kung saan nasaksak yung bata. Pero bago, makuha talaga, no? Bago nun, kinuha pa muna ang mata kung conscious siya. Ibig sabihin, kung unconscious, hindi siya papatayin. Kasi yun ang tradition nila. Eh, conscious siya, na tumitingin-tingin pa siya. So, tinira, tapos pagkapatay, nagkisay, hinulog sa lupa, then binaon. So, yun ang kwento ng mga nakakaraang kwan. Kaya sa mga tribo na mga ganon, kaya pala sa Muslim rin, ganon din eh, no? Pag nag-away yung tribo sa tribo, delikado eh. Kaya dapat may mga elders na mamagitan. So, yun ang naging batas nila. Para hindi na humaba ang patayan, yung dalawa na lang ang magsasakripisyo. Ganon ang buhay. Okay, maraming salamat, maraming salamat. Magandang gabi sa ating lahat.